Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturok sa inyo ang isang spell. Ang spell na ito, dalawang segundo lamang pagkatapos na pagkatapos mong gawin, ay e-epekto na kaagad. Unang-una, kailangan ay mayroon kayong sapat na Uh, kahandaan kapag sinabi kong sapat na kahandaan ay sabihin dapat ay sigurado kayo sa inyong gagawin at sigurado kayo na nais nyo ito talagang gawin ngayon ito ang gagawin mo unang una ay kukuha ka ng sibuyas kumuha ka ng sibuyas pulang sibuyas kahit yung maliit ay ayos na. Ngayon, sunod naman na kukuhanin mo ay isang maliit na papel. Kahit punit lamang ng papel. Ngayon, dito sa papel na ito ay isulat mo ang buo niyang pangalan. Buo at totoo pangalan. Kung siya ay babae, at siya ay kasal na, gamitin mo, isulat mo rito kung ano ang madalas niyang ginagamit. Ginagamit niya ba ang apelido ng kanyang dating asawa o ng kanyang asawa o di kaya naman ay ang kanyang totoong apelido nung siya ay dalaga pa lamang. Sa likod naman ay isulat mo naman ang iyong pangalan. Pangalan at apelido po. Pagkatapos nun, ng gagawin mo ay itutupi mo ito ng tatlong beses papunta sa iyo. Ngayon, ang gagawin mo, kukuha ka ng isang matulis na bagay upang butasan itong ating sibuyas. Dapat po ay hindi mahiwa ang buong sibuyas at nakatpanatili pa rin itong nakasara. Ngayon, magiging ganito itsura niyan. Ipasok mo ang ating ginawa na papel o yung sinagsulatan natin ng pangalan yung dalawa sa loob ng sibuyas. Yan. Siguraduhin po natin ito'y nakalubog. Magiging ganito po ang itsura niya. Tamang po at ko pa. Yan. Ngayon po na ito'y nakalubog na lubog na, ang gagawin nyo po rito ay ilalagay nyo po ito sa ilalim ng lupa para po natin itong tataniman. Nari rin sa paso ah, pag sinabi kong sa lupa. Ito po, para natin siyang itatanim, no? Ngunit, dapat, ito ay didiligan natin. Didiligan natin sa pamamagitan ng pagdarasal na ito na pagdarasal nito no ng regular isang beses sa isang linggo dapat po ay sasabihin natin ng lahat ng nangyayari para bang ina-update natin ito sa mga nangyayari patungkol sa inyong spell. Ngunit magingat at huwag masyadong pagkaisipin ng spell na ito dahil baka mamaya ay bumalik sa inyo yung epekto. Imbis na mapa sa atin siya o ay mas lalo ka lamang na pa sa kanya dahil bumalik sa iyo ang epekto ng spell. Ito ay gagawin sa tuwing kabilugan ng buwan o di kaya naman ay sa tuwing biyernes. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Ito ay gagawin ng madaling araw, alas 12 ng madaling araw sa pagitan ng Thursday at Friday. Kung kayo ay may katanungan pa, ay huwag nyo kaming kalimutang i-message e sa ating Philippine One. Facebook page o di kaya naman ay sa Pinays at love.